Hello, ma'am. Unsay pangalan nimo, ma'am?
Jaila.
Takloy? Ay.
Ikaw na po doon Zulueta, pre.
Ano ba? Kabalo ka
Ki ako.
Ay, ikaw na ba?
na natay piyang sa likod.
Ay, nakibiyang.
Ay, ikaw na ba?
Hi, ma'am.
<laughs>
Hello, bagay kayo mo, pre.
Oo, dili lang tadapita, ma'am. Kamusta, ma'am?
Okay lang.
Ilongga ka, ma'am?
Oo.
Oo.
Ilongga. May nobyo na way pa.
Ha?
May nobyo na way pa. Wala pa uyab? Tuod man.
Uy.
Basig na ay uyab ha, mapusilan ta. Wala pa'y uyab. Sus. Og single lang ko, ma'am. Ampingan, ti ka ba? Lamian ni mo, ma'am, eh.
Uy.
Ay, bawal yan!
Di, lami, kay, lami kay kaihag sa liog, ma'am.
Wait lang, pre.
<laughs>
Ko- okay ra ka, ma'am? O, nakulbaan ka wala? Ha? Makatunaw, magkagtinanawan, ma'am.
Oh, ano yan?
Ah.
Uy. Pre, wait lang.
Ay!
Wait lang.
Oh.
Imong cellphone og bag, ma'am. Abisa na diri, ma'am. Kay bisig.
Oo. Kana
Basig makawat na diha. <laughs>
Uy!
Ah, videohon ta ka.
Ay!
Sige, sige.
Oh. Ali, ma'am. Hey, makasala na pud ko ani.
<laughs> Ayaw, yas!
Eh, grabe. Ma'am, eh, ngani, ngani. Gra. Mura magigong matu matunaw si mo.
Ah. Alak ka!
Ay! Since birth, ma'am, wala pa ka nakauyab.
May ara, pero tagal na.
Since daycare.
Ah, nabulag na mo duha. For example, wala ko'y partner, ma'am, o wala mo kay partner, og manguyab ko nimo, sugton ko nimo dili.
Oh.
Sugton ko nimo dili.
Mari nagduha-duha man na, pre.
Yes.
Sa man na, pulihan na to.
Kusga, paghilom sa kanila. <laughs> For example, ma'am, ingani single ko, single ka, og panguyaban ka, musugot ka sa kwa dili.
Yes.
Musugot ka.
Ay!
Ah, ingani atong himuon, ma'am.
Sus!
Sa tinuod lang, day. Og wala lang ka, day, ubanon ko nis balay ba?
Uy!
<laughs> Lami kayo banon, pre, no?
Ayaw, yas!
Oo. Kani mong ginahimo, walay halong kabastusan niya. Just entertainment only lang po, ha? O, palipay lang ka sa katawhan. Unta, lipay-lipayon po ti ka unya, ma'am. Ha? Sabutan, makaintindi ka sa Bisaya? Makaintindi ka Bisaya? Oo. Unya, maglipay-lipay taw niya, ma'am, ha?
Ay!
Oo.
Ano yan?
Gapangudog ang baba mo, ma'am. Oo. Ah, relax lang.
Huy!
Ay!
Si Takloy na pod, pre.
Hala. Di. Nilikay naman ko, ma'am. Grab.
Ay!
<laughs> Joke lang. Ingani atong himuon, ma'am. Ali ka, ma'am. Diri ka, ma'am. Yon, yon, yon. Diri ka. Ay, gwapo to makita ninyo tanan, no. Diri na lang. Dito na lang dahil ka, ma'am. Sorry, ma'am, ha. Gipakapoy-kapoy ti ka. Grabe katamis sa imong halok, ma'am.
<laughs> Ingani atong himuon, ma'am. Bibilang ako ng tatlo. Pagkatapos kong bumilang ng tatlo, nandito ka, nandun ako. Pagka, pag, pagkatapos kong bumilang ng tatlo, takbo ka sa akin, lumundag ka sa akin, eh doon sa luweta kita. Ha? Okay lang ba? Sige ma'am, yun ang gagawin natin. Diyan ka lang. Relax lang ma'am, huwag kang masyadong excited kasi matamaan ka sa akin ngayon.
Ano yan?
Ganito ang gagawin natin. Music, maestro!
Oh!
Isa! Huwag kang kabahan, ma'am. Huwag kang mag-alala, papasukan kita. Ah.
Uy!
Dalawa! Tatlo! Ayun. Ayun, ma'am. Maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. Ang lakas mong lumundag. Siguro kung nakaupo ako, ma'am, tapos lumundag ka, naka-
Ano yan?
nakain lahat. Yung pasubo mo sa akin na pagkain. Oh. Ay, kayo naman, oh. Oh, ito naman yung mga utak niyo. Hey, ang sarap mo! Oo.
Pia?
Lord, pasensya na. Nagkakasala na naman ako. Pasensya na po kasi tao lang din po. Nagmamahal at nasasaktan.
Nasaktan. Hayop ka.
Gusto ka mo kiss ako, ah, ma'am?
Si, pre, si,
Gusto, ah, ano? Saan mo gustong mag-kiss, ma'am?
Sa lips.
kay Takloy.
Sa...
Ay, ano yan? Dire daw, pre, oh.
Oh my God! Lalaki yung gusto ko!
Lalaki para sa'yo.
Ano, ano?
Kaya ko maging lalaki para sa'yo.
Uy. Seryoso naman na, pre. Ano man na?
Uh, Tinud-anay naman giniiha, pre.
Ay, tinud anay di ay na.
Oh.
Sige, ma'am, sige, ma'am. First time ko itong gagawin. Sana huwag kayong magalit, ha? Oo. Huwag niyong i-bash si ma'am kasi blessing din naman to. <laughs> Ay, joke lang. Ah! Sukad-sukad, ma'am. Wala pa'y nakahalok ka akong lips, ma'am. Basig karon, pa-virginan mi sa imuha. Grabe, ma'am. Ah, Pinak-anay gini mong gusto, ma'am.
Pre.
Tama na yan.
Grabe. Sige, sige.
Mama na, mamaya na yan.
Oh, sige, sound, sounds, pre. Sounds, sounds. One more time.
Sige, sige.
Lips, good, ma'am. Heto na. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh my God! Isa pa! Ayun, ma'am, maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. And mag-ingat ka po palagi, ma'am, ha? Oo, ha? Mamaya po, mag-usap po tayo. Oo, ma'am. Sige po. Mamaya na lang po, kunin mo yung number ko, ha? Oo.
<laughs>
Hey, Diyos ko! Abigail, papasukin mo ko sa bahay natin. Salamat, ma'am.
Uy, ano, masarap ba?
Dili, nabilin iyang laway.
Mas masarap ba?
<laughs> Oh my God, ma'am. Ba't ka ganun? Ang sarap. <laughs> Oo.
Bawal yan.
Wala pong kabastusan na nangyayari dito, ha? Just entertainment only lang po. Pagpasaya sa lahat ng mga tao. And shout out po sa inyo dyan, kuya. Mag-ingat po kayo dyan sa taas. Baka mahulog kayo, ha? Oo. Grabe si ma'am. Ayaw magpaawat. Kiss ng kiss talaga.
Uy!
At ano, shout out ka po pala kay Abigail dyan. Abigail Karikitan.
<laughs>
Day, pagdating ko dyan sa bahay bukas, sana papasukin mo ako.
Uy!
Hindi ko naman talaga kagustuhan na humalik eh.
Uy!
Kaso, paminsan-minsan lang to.
Pre. Pare.
<laughs> Joke lang! Joke lang, Day. I love you so much, yeah.
Pareng Elias.